Hello mga bay. So yun nga mga bay, gusto ko lang i-share sa inyo mga bay yung buhay ko dito bilang O F W dito sa Thailand, no? As a waiter. So ngayon is head sa isang restaurant na five star hotel mga bay. So yun nga mga bay, no? So stay tuned at kung gusto niyo itong video na to, huwag niyo kalimutan na i-follow at share at siyempre mga macho, huwag kalimutan na mag-comment sa mga next video natin. So yun nga mga idol, no? So kung paano ko ba naging head sa isang restaurant dito sa Thailand bilang O F W as a waiter, no? So gusto ko lang i-share sa inyo ang experience ko dito kung paano ako naging head sa isang restaurant. Yun nga mga bay. So yun nga mga bay, no? So unang-unang ginagawa ko mga bay is walang-wala akong tinatapakan na tao dun sa tinatrabahoan ko na restaurant. So kung ano yung pinapagawa ko is ginagawa ko mga bay, kasi yun nga sa ibang bansa at hindi natin to kalahi. So pangalawa mga bay is ayusin nyo yung trabaho nyo. Yung rules ng restaurant at rules ng hotel ay siyempre susundin nyo yun, at siyempre mga bay yung position nyo. So pang-apat mga bay is yun, yung timing mga bay, yung oras. So wag nyo kalimutan yung oras mga bay kasi super importante yun bilang waiter o nagtrabaho ka sa isang hotel mga bay. Ang importante dyan, dapat mag-overtime ka mga bay within thirty minutes or twenty minutes mga bay. Every day. So dun, dun nila makukuha yung attention mo na maayos ka magtrabaho. So yun nga mga bay, kung gusto nyo itong video na to at gusto nyo yung tip na to, at siyempre mga bay, dito ako sa Thailand at ginagawa ko yung buhay as a waiter, fitness, as siyempre may pamilya ko dito mga bay. At dito na ako within ten years. So kung gusto nyo itong video na to mga bay, huwag nyo kalimutan na mag-stay tuned sa mga next next video natin.